Balik sa kalsada?
Dito, dito tayo dadaan.
Hindi na, diretso na doon sa dinaanan ni Glenn. Saan ba tayo?
Dito, dito sa loob.
Kaliwa, kanan, diretso.
Dito, dito.
Kaliwa?
Dito, kanan.
May bahay yan, bahay.
Naalis kami. Alright, what's up guys? This is Kasungit. So, andito na tayo ngayon sa Joman Jane's Place dito sa Malagundi, Batangas. So ngayon, itutour ko lang kayo guys sa nakuha namin place dito. Alright, so ito, ito yung uh, pinakamalaking room na nakuha namin dito na worth five thousand. So itong five thousand na to mga kasungit, may kasama na siyang uh, open cottage. Meron na siyang mga ihawan and meron na rin siyang lutuan doon. And also, hindi nyo na kailangan magdala ng mga gamit dahil dito complete utensils na sila. So bibilhin nyo lang yung mga pagkain. At isa pa guys, gusto ko lang i-advise sa inyo na kailangan nyo bago pumunta dito, mamili na muna kayo sa bayan ng San Juan.
Ay, may tilapia doon, no?
Ano? Te, magkano kilo tilapia? Dahil dito sa part na to wala nang masyadong palengke. Ang meron lang dito is yung mga sari-sari store lang, maliliit na tindahan. Tara, room, uh, room tour tayo. Ayan, bale meron tayo ditong double deck, then single bed. Pero ito, pang dal pwedeng dalawang tao. Ayan, hindi siya uh, aircon. So, lahat to ay electric fan lang. Pero alam naman natin guys, dito sa bundok, hindi natin mararamdaman yung init na nararamdaman natin dun sa Maynila. Dahil dito sa paligid natin, uh, mapuno. Yan, so mas feel talaga natin yung uh, province life. At dito na si C R. Ayan, so napakalawak ng C R natin guys. May shower, may bidet, at may tubig na syempre. Kailangan nyo natin, di ba? Doon naman tayo sa labas, papakita ko sa inyo yung mga tropa natin na nag-aasikaso ng pagkain. So dito nga pala muna tayo sa kusina guys. Ayan, may hugasan dito, may mga plato, kompleto, and may rice cooker naman. Ito yung ref guys. Papakita ko lang sa inyo, maraming laman. Pakita mo yung laman. Ayan, isang buko. Siyempre, doon tayo sa labas. Ayan guys, dito yung kaibigan natin na nag-ihaw ng mga kakainin natin mamaya sa tanghalian. Meron siyang inihaw na tilapia, then okra, and talong. Dito naman tayo sa kabila kung saan pwede magluto.
Yeah, may ano pa, may free pa na buko kung gusto nyo. Bili lang kayo. At dito naman guys, sa area to, si Paring Sam, yan, siya yung nag-asikaso nitong uh, ensaladang talong at meron siya nilutong sabaw. Ayan. Sabaw na tinulang bangos. Ano yan, pre?
Para mamayang gabi.
Yan, ito.
Para mamayang gabi.
Ihawin natin para mamayang gabi.
Pwede na tong hindi pa half cook muna, muna ngayon.
Oh, para hindi mas... Hindi, pwede naman tayo ilagay sa ref eh.
Kanya.
May ref naman eh.
Oh, meron ba?
Oo. Tapos dito guys, meron din sila ditong additional na C R kung medyo puno na dun sa, kung ginagamit yung C R dun sa kwarto nyo, pwede naman tayo mag-C R dito. Ayun mga kasungit, kasama natin ngayon si Sir Eric, ang owner nitong Jom and Jane's Place. Uh, sir, may katanungan lang ako sa inyo sir regarding dito sa mga, ano yung mga include or kasama dito sa cottages ninyo?
May, meron kami sir ano, mga barkada and family package na pwede nyong i-avail, which is yung log cabin namin na may kasamang cottage, and then andun yung mga previous niya is madami sir.
Hmm.
Sa mga previous pa lang hindi ka na malulugi kasi andun yung video okay na pwede nyong gamitin overnight, hindi na kayo magrerenta sa labas. Tapos may mga kitchen kitchen utensils, ah, may libre na rin na mineral water, free wifi, tapos may free use of bangka, yung disagwan, and then yung may makina na pwede nyong magamit pero magbabayad kayo sa magdadala ng bangka and kayong sasagot sa expense ng gas.
Okay. Okay.
Ah, libre na yung uling na gagamitin nyo sa pag-iihaw. Ang babayaran nyo lang is yung paggagamit kayo ng gas and burner.
Okay.
Mag-a-add lang ng three hundred. Tapos, ah, kumpleto na lahat yung mga gamit sa pagluluto. Andito na, wala na kayong dadalhin kundi yung pagkain lang. As in, pagkain lang dito. Andito na lahat, kumpleto na. Tapos may mga kubo kami, may open kubo tulad nito, at saka may mga kubo kami na with air conditioned rooms na depende ang price, ah, summer and Christmas season or yung mga han-, hindi peak season, iba-iba yung presyo niya.
Then, uh, sa mga activities naman dito sa area sir, anong mga pwedeng gawin?
Meron kaming island hopping, meron kaming bangka na pwe-, pwede siyang, ah, magdala ng mga hanggang fifteen packs. Price niya is three thousand, two hours kasama na ang snorkeling doon. Tapos may mga pwede rin kayong marenta sa amin na pang fishing na bangka, kayang magdala ng tatlong tao. Depende kung package ang makukuha nyo is libre lang siya.
Uh, ano yung contact details na pwedeng kontakin ng mga customer just in case?
Ah, regarding sa contact details namin, ah, meron kaming Facebook page, Jom and John's Place Malagundi. And andun na yung contact number na Pwede nyo kontakin anytime and meron kaming WhatsApp. Pwede nyo rin ma- kaming makontak doon and sa Viber.
And yun mga kasungit, sa mga, kung meron pa kayong ibang katanungan, so pwede naman kayo mag-message sa Facebook page nila. Yan, ilalagay namin yung link dito sa baba para mas mabilis kayo na makontak yung may-ari dito. Alright sir, ah, maraming salamat sir, at maraming salamat din sa pag-asikaso sa amin dito.
Thank you. Oh, sir, thank you.
Can you help me remember how to smile? Make it summer, make it seem worthwhile. How on earth did I get so jaded? Life mystery seems so faded. I can go where no one else can go. I know what no one else.